Hindi talaga maiwasan na meron talagang mga, mga amo na ganyan. Inaabuso, nang-aabuso, ganyan. Siyempre tayo, tayo pumunta lang naman tayo dun is para lang magtrabaho. Pero suddenly, eh, ganyan yung mga treatment ng mga, mga employer na to kasi nga mababa ang tingin nila sa atin, no? Iniisip nila mga ob-ob tayo, ganyan. Eh, tatanga-tanga, mga ganyan. So, ganun yung usually nangyayari at ginagawa or naiisip ng mga tao na to.
Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan, so nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan, so bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. <laughs> So, ang pag-uusapan natin ngayon ay medyo seryoso ng konti kung saan eh meron nag-message, no? So, matagal na to. Actually, ngayon ko lang din nabasa yung kanyang message in regards sa kanyang concern, no? So, makikita nyo sa screen, no, mga kaswisi. Ayan. So, shout out nga pala sa'yo. <laughs> Kundi dahil sa'yo ay hindi tayo magkakaroon ng content for today, no? So, ikaw ba ay uh, naka-experience ng uh, uh, minamaltrato ka ba? Katulad ng uh, ano, na-experience mo ba na hindi ka pinapakain ng maayos? Wala kang maayos na tulog? Lagi kang nagtatrabaho within na, na supposed to be, kailangan may pahinga ka. Eh, hindi naman nangyayari yon kasi marami kang trabaho, ang dami mong uh, ginagawa, mga utos, ganyan. At the same time, yung piniphysical and mental uh, abuse, no? So, ito mga kaswisi, ang pag-uusapan natin ngayon kung uh, ano nga ba ang gagawin mo kapag minamaltrato ka ng amo mo sa bansang Malaysia, no? Kung saan eh nakapagtrabaho na ako doon, nanggaling na ako doon, at uh, sinishare ko sa inyo ang aking uh, naging experience doon. At the same time eh nagkaroon kayo ng tips and ideas dito, no? So, ang lahat ng sasabihin ko mga kaswisi ay based yun sa experience ko, no? So, dito mga kaswisi, no? So, masasabi kong seryoso yung usapan na to kasi hindi talaga maiwasan na may mga amo kung saan eh ang ganda-ganda sa interview, di ba? Ibig ko sabihin, ang bait-bait sa interview, tapos eh nag-a-agree kayo sa ganitong uh, setup, ganyan, ano yung mga meron, ganyan.
All of the sudden, pagdating na pagdating mo sa bahay nila ay hindi naman pala ganun, no? Eh, may, doon mo lang makikita kung ano talaga yung klaseng ugali ang meron ang mga employer na to, no? So dito mga kaswisi, hindi talaga maiwasan yan. Gawa ng alam mo yun, masyado kasing uh, mababa ang tingin ng mga, mga tao na to sa atin, uh, bilang mga domestic helper na nagtatrabaho sa kanila, sa bahay nila, ganyan. Kasi nga, eh, ganun ang tingin nila sa atin. So wala tayong magagawa para dyan, no?
Hindi talaga maiwasan na meron talagang mga, mga amo na ganyan. Inaabuso, nang-aabuso, ganyan. Siyempre tayo, tayo pumunta lang naman tayo dun is para lang magtrabaho. Pero suddenly, eh, ganyan yung mga treatment ng mga, mga employer na to kasi nga mababa ang tingin nila sa atin, no? Iniisip nila mga ob-ob tayo, ganyan. Eh, tatanga-tanga, mga ganyan. So ganun yung usually nangyayari at ginagawa or naiisip ng mga tao na to, no? Siyempre, ano nga ba yung mga dapat nating gawin kapag kan personally, physical, mentally, no? Uh, damage na tayo dyan. Kasi nga pagka mental health na yung issue, eh talagang dyan na dumalabas yung mga problema, anxiety, depression, no? So ano ba yung mga dapat nating uh, gawin dito, no? So ang gagawin natin mga kaswisi, eh, ang una talaga dito is i-report mo muna sa agency kung saan. Yung agency mo dyan sa Malaysia mga kaswisi, kung saan, kung saan ka na-de- na-deploy, no? Hindi sa Pinas, no? Kundi dyan sa Malaysia. Kasi kaya nga may agency. So ano ba yung purpose ng agency? Para mag-assist, di ba? Hindi lang naman basta kumita lang, di ba? Siyempre, kung ano man ang problema ng uh, magiging helper nila, sila yung una nating tatakbuhan. Kasi sila naman yung nag, naghanap sa atin ng magiging amo natin dyan, no? So, syempre, kung ano yung mga magagawa nila para doon. Ganun.
So dito mga kaswisi, eh, ang magandang uh, gawin mo talaga dito, eh, unahin mo muna uh, i-report, no, sa agency mo sa Malaysia, no? Kung saan, eh, syempre, after mo nga ma-deploy, no, tapos nakarating ka na sa bansang uh, Malaysia, yung may susundo sa'yo hanggang sa nakarating ka na ng agency nila, no? Agency mo doon sa Malaysia, no? So, report mo muna doon. So, malalaman natin kung ano yung gagawin nila. Lalo na kung piniphysical uh, abuse ka at uh, mental uh, abuse din. Mahirap din yun kapag ka emotion at uh, physical din. Kasi syempre, nandun yung uh, Yung trauma, no? Nandun talaga yung trauma, no? So, ang gagawin dito ng mga agency, mga kaswisi, i-re-rescue ka nila, no? Yun yung mga sa tingin kong ano, uh, ginagawa nila kapag ka may naaabuso na mga helpers sa Malaysia, mga kaswisi. Or either kung wala silang uh, magawa dito sa ganitong klase ng sitwasyon kasi nga ang iniisip nila dito eh baka pwede pang pag-usapan or pwede pang uh, uh, tawag ito, isettled, no? Kung ayaw naman maipag-settled ng amo, ganyan. Or either ang amo ay uh, ibabalik na lang yung helper nila kasi ganito, ganyan. So, ito kasi mga kaswisi, yung ibang, ibang mga amo rin kasi, eh talagang masasabi kong abusive, no? At saka may mga record na sila sa sa immigration, sa ano natin, sa embassy natin. Kaya hindi na yan nakaka-hired, no? Unless kung meron silang uh, ibang pangalan na gagamitin, so hindi yung matitrace kasi hindi naman ano eh, hindi naman nakikita rin, no? Kahit sabi mo mag-asawa, ang mahalaga doon may pipirma sa kontrata mo, no? So ang gagawin talaga dito, eh, agency muna ang uh, pagsusumbungan natin, no? So syempre bago ka ma-deploy mga kaswisi sa magiging amo mo na pagtatrabahuan mo, alamin mo yung mga numbers ng agency mo, no? Kung saan ay kung ano man ang mangyari, then matawagan mo sila, no? Tapos doon natin makikita kung ano yung gagawin nila, no? Mas maganda nga kung ibalik ka na lang ng agency, kung hindi ka naman nila kayang uh, pangatawanan ng mga amo mo, ibalik ka na lang, di ba? Pero kung ganyan na talaga, eh, malalang malala na, eh, kailangan na ng tulong ng agency at ng ating uh, consulate, no? So makikita nyo sa screen, no, mga kaswisi, yung kanilang uh, Facebook page, tapos yung kanilang uh, uh, phone numbers, no, kung saan uh, pwede mo silang tawagan, ganyan. At uh, makikita mo dito yung uh, yung kanilang uh, contact numbers dyan, no. I-report mo sa kanila, no, kung ano man ang mangyari, no. Kung ano man ang mangyari mga kaswisi, kahit na naka-report na yan sa embassy natin mga kaswisi. So tumawag ka sa ganitong number, no? Yung uh, itong number na yan, makikita nyo na yan sa screen, no? Yung number na yan mga kaswisi, eh yan na yung across na yan sa bansang Malaysia, no? Kasi nga para, alam mo yon, para malaman nila kung saan, kung saan ka, syempre sasabihin mo kung saan ka nakatira, ganyan, sabihin mo yung buong address, no?
Kailangan alam mo yun, kabisado mo yun, no? Para madali kang puntahan ng mga pulis, no? So dito mga kaswisi, ang uh, ini-implement talaga nila rito yung cyber security and disaster response and recovery, no? So yan yung dada-, idadial natin yung nine nine nine, no? So tandaan nyo yan mga kaswisi. <laughs> Kasi syempre, eh, ang iniisip din ko din naman dito yung safety ninyo. Kasi syempre tayo mga Pilipino, eh wala namang magtutulungan kundi tayo-tayo lang din, no? So ang video na to mga kaswisi, I hope na nakatulong ito sa inyo. At uh, hindi lang basta tips, tips and ideas ito, no? Ito'y magbibigay sa inyo ng alert, no? Kung if ever na may nangy- mangyari sa inyong hindi maganda, so itawag nyo lang yan, no? And uh, itawag nyo din sa inyong mga kamag-anak sa Pinas, di ba? Meron naman tayong uh, messenger sa Facebook, no? So i-report nyo yan sa ano natin dito sa Manila, no? I-report natin yung uh, mga nangyayari, no? Sa agency mo sa Manila, sa Pinas, ganyan. And then uh, i-report mo din sa O W A, D F A, ganyan. Para malaman nila, no? Para may magawa sila para dito, no? Kasi ang, uh, ang pag- alam mo yun, yung abusive na mga gantong klase ng uh, amo, eh hindi talaga yan na tinotolerate, no? Maganda talaga kung may ganun talaga, eh kailangan na ibigyan ng aksyon yan, no? Kahit naman dito sa Hong Kong mga kaswisi, kapag ka naka-experience ka ng physical, no? Ang maganda lang din dito, eh madaling rumesponde ang mga pulis. Basta i-dial mo lang itong uh, nine one one na to, so then diretso na sila. Basta sabihin mo lang kung ano yung address ng bahay mo, ganyan. May ambulansya, ganyan. So willing na i-ano nila yun. Willing ka nilang i-assist, ganyan. So yun. Ako kasi mga kaswisi, nung uh, nasa Malaysia ako, hindi ko na-experience yung uh, minamaltrato. Pero naka-experience ako ng uh, ano, na pagdamutan ka, no, sa pagkain, yan. Sa mental health yun, doon ako naka-experience ng mental health na yan kasi yung amo ko kasi gawa ng, uh, sabi ko nga sa mga una kong mga videos mga kaswisi, eh single mother siya, tapos eh meron siyang six years old na anak na lalaki, no? Ang usapan namin nun, bago nila kami ilipat dun sa Penang, malayo yun eh, Penang. Papunta na yun ng Thailand, no? So, yung Penang na to, so ang, ang, ang biyahe nun nasa three to four hours yung biyahe kasi sa lupa eh. Naka, ano kami, nakakotse kasi may kotse siya. Habang bini-, binibiyahe na ako dun, nag-uusap na kami na kung pwede gumamit ng internet, ganyan, ah, Kasi ano eh, pandemic nga nun. Dahil nga wala na nga siyang trabaho, hindi na niya alam yung gagawin niya. So, ang nangyari talaga dun is dinala niya kami dun sa Penang. Kasi dun ang ano niya eh, uh, origin place niya kasi dun siya pinanganak, lumaki, ganyan. Hanggang sa nag-aral, nagtrabaho, yan, nalipat siya sa sa syudad, no? Which is Kuala Lumpur, no? Sa Ara Damansara, ganyan. Kasi yun yung bahay namin doon sa Malaysia, no? Ngayon mga kaswisi, naka-experience ako ng uh, ano eh, yung hindi naman physical kundi mental, no? Kasi nga first time ko nga doon sa Malaysia, first time ko yun, first time lahat sa akin. So ang nangyari talaga noon mga kaswisi, eh walang araw na hindi ako umiiyak, ganyan. Kasi nga na-homesick ka eh. So nandun pa ako sa punto ng buhay ko na nag-a-adjust ka pa lang, inuunti-unti kong tanggapin na ganito yung buhay ko na ngayon, hindi na yung katulad ng dati, ganyan. So naka-experience ako ng ganun. So imbis na iunawain na lang niya ako dahil nga first time ko nga, eh lalo niya pa akong uh, dinidiin sa mga bagay na hindi ko naman ginawa, no? Eh since na ano, na wala naman siyang tiwala sa mga sa mga katulong. So ang ginagawa niya kapag lalabas nga silang mag, mag-ina, so ila-lock niya yung gate, no? Para hindi nga naman ako makalabas or makatakas, no? Ganun. So wala talaga akong choice mga kaswisi kasi para akong prison nung mga panahon na yun. Kasi nga dahil sa pandemic nga nun, tapos eh hindi pa ako ina-allowed na gumamit ng cellphone ko, cellphone ko. Kasi ang gusto niya mangyari, i-control niya ako na kung ano yung mga ginagawa ko, alam niya. So kailangan kong gumamit ng telepono nila, no? So habang hawak-hawak ko yung telepono nila, hindi ako makapag-YouTube, hindi ako makapag-Facebook, hindi ako, hindi ko makausap yung pamilya ko kasi nga kontrolado niya eh, no? So syempre di maiwasan na alam mo yung feeling ko talaga nun eh para akong uh, nadidepress talaga, no? Hindi niya kasi yun naintindihan, no? Hindi talaga maiwasan na alam mo yun, yung, yung mental health ko ay nagkakaroon ng problema. At the same time nun, nung sinabi ko nga yung sa sweldo ko, sabi ko sa inyo mga kaswisi, hindi ko yun nahawakan within three months, no? Isipin mo, nagtatrabaho ka tapos suddenly pinadala lahat ng pera sa Pinas, no? So resibo na lang ang natira sa akin. So meaning to say, wala talaga akong uh, tinabing pera para sa akin. Kaya nga nung binalik ako sa agency nun, eh talagang uh, laking tuwa ko nun kasi ano eh, masayang masaya ako nun nung time na yun. Hindi dahil sa sa nangyari sa kanya, kundi yung sa mga sinapit ko sa kanya. Kasi hindi talaga maganda actually. Nung nasa Penang ako mga kaswisi, napakalayo ng lugar na yun. Probinsya kung probinsya talaga. Tapos eh, hindi rin ako nakakapag-cellphone doon. Wala akong kausap kasi yung, yung nanay ng amo kong babae, eh, mag-isa na lang siya doon. So, tuwing umaga pa, ano yan eh, papasok siya sa trabaho niya kasi meron siyang foundation. So, kami lang nung bata ang natitira sa bahay, no? Ang hindi ko nagustuhan doon sa bata, dahil nga six years old na, medyo parang nagkasungay-sungay na siya ng konti. Sinasaktan ako noon, pinapalo, sinas-, ano, kinukurot, ganyan. Siguro, nung ginagawa ng dating nilang katulong, which is Indonesian, so parang ginaganti niya sa akin. Eh, hindi naman ako nananakit ng bata, no? So, hinahayaan ko lang. Kaya lang, dumarating na ako sa point ng pagkakataon na parang wala na siyang respeto, no? Lalo na nung nasa bahay pa lang, bahay pa lang bago kami lumipat sa Penang, nandun pa kami sa bahay sa Ara Damansara. May mga pagkakataon na kahit gusto kong isumbong sa nanay niya, partida na yan, ang daming C C T V, sampu ang C C T V dun ha. Yung C C T V na yun, akala ko pang monitor sa anak niya kung ano yung ginagawa, ganyan, para nakikita niya. Yun pala, hindi para dun sa bata, eh para pala sa akin. <laughs> Para pala sa katulong. So nagulat talaga ako na sinabi niya yun. Itong C C T V na to, ginaw-, pinakabit ko to para sa mga katulong. Eh, wala akong tiwala. Ganun, galit na galit siya. Hindi na ako nagsalita nun. Umiyak na lang ako kasi nan-, lumala-, naglalaban yung anxiety ko eh. Naglalaban yung emosyon ko kasi nga yung kinagisnan mong trabaho, eh hindi naman na ganun. Malayong malayo sa naging tra-, sa magiging trabaho ko, no? So nasa middle pa rin ako ng adjustment. Kaya alam mo yun, <laughs> nakakalungkot na hindi man ako naka-experience ng physical, no? Eh, naka-experience naman ako ng mental abuse, no? May pagkakataon na, na ano eh, natatawa pa siya. Natatawa talaga siya. Tawa siya ng tawa. Kasi alam niyang wala akong access. Gustong-gusto niya yung parang nanlulumo ka, malungkot ka, tuwang-tuwa siya niyan. Imbes na alam mo yung maging mal-, maging maligalig ka kasi na, may nakakausap ka sa gabi, naka, nakaka-relief ba? Nakakatulong kahit papano sana na, na kahit sa gabi, after mo magtrabaho, may meron kang kausap, meron kang, ah, mapagsasabihan ng sama ng loob para kahit papano gumaan yung pakiramdam mo. Pero hindi nangyari yun sa akin. Hindi talaga nangyari. Kaya nung time na binalik na ako sa agency dahil wala nga siyang pambayad, sabi ko sa'yo, laking pasalamat ko talaga nun. Although may nakuha naman ako huling sweldo ko, tapos yung, ah, yung Yung mga, mga things na kinumpiska sa akin noon. Yun nga, yung mga makeup, relo, uh, jewelry, kung meron ka, yun, cellphone, especially. <laughs> Pera, yan. Yun lang yung, ang naging pera ko lang nun is one thousand ringgit. Yun lang pera ko nun nung binalik ako sa agency. Kasi nga the rest pinadala sa Pilipinas. Walang natira sa akin. Hmm. Yun yung natatandaan ko. one, one six yata, one five o isang libo. Hindi ko na matandaan kasi matagal na yun eh. Pero yung experience ko na yun talagang masasabi kong uh, treasure ko na yun eh. I mean, kung hindi dahil sa naging experience ko na yun mga kaswisi, hindi ko na ma-realize yung mga bagay-bagay. Naging lesson yun sa akin mga kaswisi. At the same time na yun talagang, uh, alam mo yun, na-realize ko sa sarili ko na nalagpasan ko yun. Isipin mo yun. <laughs> Ngayon, na, ngayon, hanggang ngayon nasa abroad pa rin, dito naman sa Hong Kong. So, ibang istorya naman to. <laughs> Kaya yun. <laughs>
So, nakikita nyo ngayon, medyo bago yung aurahan natin ngayon kasi day off ko ngayon. So, it means i-holiday ngayon, no? Sunday kasi ngayon, no?
So, hanggang dito na lang ako mga kaswisi. <laughs> Bye!
And I